Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, tayo po ay magluluto po ng ginisang buto po ng sitaw. At ang ating mga sangkap, syempre po, nandyan na po ang ating pinalambot po na buto ng sitaw. Andyan na din po ang pinalambot nating karne ng baka. Andyan po ang ating bawang, sibuyas at luya, kamatis. Andyan din po ang ating talong at repolyo. Syempre po ang ating Magic Sarap at ang ating patis. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing ginisang buto. Ayan po. Ginisang buto po ng sitaw. Ayan. At yan na po, inigisa po natin ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Isusunod ko na rin po ang ating kamatis. Ayan po. Nilagay ko na rin po ang kamatis. Nilagyan ko na rin po siya ng patis. Ayan po. At isusunod ko na po ang ating pinalambot na karneng baka po. At yan na po, nilagay ko na rin po ang ating karneng baka. Malambot na po yan. Nilagyan ko na rin po siya ng Magic Sarap. Isusunod ko na po ang ating buto po ng ating sitaw. Ayan po, nilagay ko na po ang ating pinalambot po na buto ng sitaw. Ayan, dadagdagan ko lang po siya ng konting tubig. Mabilisan na lang po to kasi puros malambot na po. Malambot ang ating karneng baka. Malambot na rin po ang ating buto po ng sitaw. Ayan. Dadagdagan ko na lang po siya ng konting tubig. Ayan po. Ayan na po. At ano po ang ating ginisang buto po ng sitaw with karneng baka. Ayan, ihahalo ko na po ang ating mga vegetables. At yan na po, nilagay ko na rin ang ating mga gulay. Pinagsabay ko na po. Kasi kokonti lang naman po yung ating repolyo. Ayan, kung ano po yung available, yun po ang ating <laughs> nilalagay. Kaya wag na po kayong maghanap. Yan po ang available sa ating ref. Repolyo at talong po. Ayan, lutuin lang natin. Tatakpan ko lang po. Ayan na po. Ito na po ang ating finished product po. Ang ating ginisang buto po ng sitaw. Ayan.